Guys, good evening. Kain tayo. Ulam ko ay adobong kangkong ng itim. Hindi ko alam kung maalat to kasi yung pagbuhos ko ng toyo, <laughs> diretso tilapon. <laughs> Nasa yung toyo ba, yung bote. Kaya hindi ko alam kung ito ay maalat. Kayo ba yung nag-dinner? Na walang problema, ako lang naman kakain. Kakamay ako kasi mas gusto ko kumakain ng nakakamay. Let's eat, guys. Dinner. Nag-dinner na ba kayo? Okay rin, hindi rin maalat. <laughs> Pritong tulingan. Gagataan ko sana siya kaso kulang yung pera ko <laughs> pambili niyog. So, tama na to. Adobong kangkong na lang tsaka ano, pritong tulingan. Meron ba ibang kakain? Ako lang. Inarte pa ba ako? Buti nga may kakainin ako sa lamesa, di ba? Ewan ko yung mga anak ko kung may kinakain pa. <laughs> Meron ako dito guys, saging. Yung saging ko parang, ano yan? Yung mura pa ba? Ano bang tawag doon? Bubot pa. Pinahinog na nila. Kasi guys, isang linggo ko kinakain ko lang noodle saka kapirasong kanin. Nag-diet ako. Totoo lang. Nag-diet ako sa trabaho ko. Pero no choice. Kasi ganun silang kumain eh. Kaya makiride na lang tayo. At least may kinakain pa tayo. Di ba? Kaya ngayon, yung kain ko hindi kain lamon. Kaya anong ulam nyo? Kumain na ba kayo? Ewan ko, itong kangkong dito may ugat. <laughs> Hindi tulad ng kangkong sa atin sa tubig, di ba? Dito may ugat. Yung kangkong tinatanim. Let's eat, guys. Thank you for watching. Mag 8 o'clock na pala.
Eh, 8 o'clock na. 8 o'clock na yung dinner ko. Parehas din naman doon, nagdi-dinner kami alas 7, alas 8:30. Thank you for watching. Have a blessed night. Bye.